Alright, bayan, maraming anggulo ngayon ang sinisilip naman ng Philippine National Police sa pagdukot doon. Ha? Diyan po sa Amerikanong vlogger na nakapangasawa po na Pilipina doon po sa Sibuco, Zamboanga Del Norte. Pangalan niya po ay si Mr. Elliot Eastman. Mr. Elliot Eastman. Ha? Sa panayam natin ng RMN Manila kay Police Lieutenant Colonel Helen Galvez, ang hepe po ng Police Regional Office Region 9. Hindi, spokesperson pala siya. Spokesperson, tama ba? Okay. Police Regional Office 9, wala pang demand ang mga dumukot sa biktima. So hindi pa natin masasabi itong kidnap for ransom. Kidnap lang. Hindi po, wala pong ransom. Aha. So, dahil ngayon po, wala pa rin proof of life. Wala ding update ang pulisya matapos ngang dukutin si Mr. Eastman nung nakarang linggo. So ngayon patuloy pa rin ang hot pursuit operation para po tukuyin ang kinaroroonan ng mga armadong kalalakihan dumukot dito po sa Amerikanong ito at yung mismong dinukot na si Mr. Eastman. Ha? Dahil ito pong si Mr. Eastman ay kasal sa isang Filipina at 5 buwan na sa Zamboanga del Norte. So hindi siya turista. Okay? Nakapangasawa siya ng Pinay. At dinukot ng apat na kalalakihan nagpakilala pang mga law enforcer sa bahay po ng kanyang mga in-laws. Diyan po yan sa Zamboanga del Norte sa Sibuco. Oh, baybaying area eh, sa malapit sa dagat. Aha. Kaya nagsanib puwersa na ngayon ang PNP at maging ang Federal Bureau of Investigation upang hanapin at i-rescue si Eastman. Nanlaban at tinangka ni Eastman na tumakas, subalit ito po'y binaril sa paa ng isa po sa mga kidnapper. So, maselan po ang issue ito, nakakalungkot again dahil alam niyo gumaganda na po ang imahe ng Zamboanga. Imahe po ng kabuuan ng Southern Philippines. Ayoko po sabihin Mindanao kasi sa kung pag-usapan natin Dumaguete ba yan? O yan, narinig na yan? Hindi. Pag-usapan natin Limbao, Siargao. Huwag nang Dumaguete. Dumaguete nasa Visayas ba? Don, i-check mo nga. Ang Dumaguete, Visayas ba tayo? Tama, Visayas. Sorry ha. Ang Dumaguete, Visayas. Surigao, Siargao. Yan, Siargao, Camiguin, Cagayan de Oro, Iligan City, Dakbayan sa Davao.
Very peaceful po yung mga lugar na yan. Wala pang gulo dun. Wala. Oho. Yung mga lugar na yan, ha? Dyan sa banda ng Digos, ng General Santos City, ng Tagum City, ng Tangub City. Igsuon, nindot kay diya. Dapitan, yan. Ha? Diyan sa Dipolog. Yun, yung mga lugar na yan. Tama ba? Dapitan, Dipolog, Mindanao. Pakicheck nga, baka... tama ba? Oh, yan ha. Oh, yan. Sa Zamboanga yan. Maganda yung lugar na yan ha. Kaya ayoko pong sabihin Mindanao. Yung ibang lugar sa Southern Philippines, gumaganda na po ang sitwasyon natin dyan. Pagkatapos may mga balitang ganito, nakakalungkot. Dinadayo na po ang Tawi-Tawi doon. Nakapunta ka na doon. Tawi-Tawi. Yan, dinadayo na ng mga turista. May mga vloggers na nga doon, may mga banyaga. Oo, pinupuntahan na po ang Tawi-Tawi. Napakaganda po ng mga beach resorts dyan. Tawi-Tawi, yung area ng, saan ba yung banda? Sa Jolo. Yan, maganda na rin yan sa Zamboanga. Oh, eto nga te, sana naman isolated ito, bayan, at hindi po ito mga sos. Nako. Pag narinig ko itong Abu Sayyaf sos. Na? Pero ito po ha, hindi po ito ano ha, hindi po ito tawag nitong presently na nag-ooperate dyan po sa Southern Philippines. Itong Abu Sayyaf na ito ay nahatulan ng guilty makalipas ang mahigit 2 dekada. After 20 years, nahatulan ng guilty 17 leader at miyembro ng Abu Sayyaf Group na sangkot sa pagdukot sa 21 individual sa Malaysia last 2000, year 2000. May picture tayo doon, di ba? Doon pakita natin yung mga Abu Sayyaf. Ha? After 20 years, ha? Sa 157 pahinang desisyon ng Regional Trial Court Branch 153. Guilty po ang 17 mga, ito na, Abu Sayyaf. Sana ito ay huling remnants ng Abu Sayyaf sa 21 counts ng kidnapping and serious illegal detention with ransom. Sila po'y nahatulan ng reclusion perpetua o 20 hanggang 4 na taong pagkakakulong. April 2000 ito nangyari, ha? Wow. Kasi nga after that, wala na eh. Lalo nang umupo ang Pangulong Duterte, wala na. Wala nang kidnapping dyan ha, sa banda niya sa Southern Philippines. Ha?
Dinukot nitong mga Abu Sayyaf na ito sa Sipadan Island, Malaysia, 19 na mga dayuhan, 2 Pinoy. Mantakin mo, galing Malaysia, dinala sa Pilipinas. Sa Sulu. Oh, sa pamamagitan ng bangka at doon po humiling ng pabuya sa kanilang mga pamilya at maging sa gobyerno. Inabot po ng ilang buwan bago sila mapalaya matapos magbayad na ng ransom money. Ha? Yan, aresto po ang leader ng wala ba tayong picture doon? Yo? Sa Abu Sayyaf na yan? Okay. At ilang miyembro pero nakatakas sa mga ito sa jailbreak sa Bagong Diwa sa Bicutan, Taguig noong 2005. Patuloy po tayo magdasal, bayan ha. Sana naman ay hindi po sumiklab ang panibagong gulo dyan po sa Southern Philippines. Huwag po Mindanao ha. Pag narinig ko yung kanta ni Freddie Aguilar na Mindanao, huwag naman kasi hindi po magulo ang buong Mindanao, please lang. Nasasaktan po kami ng mga taga Mindanao. Wag, wag kasi nga hindi magulo ang buong Mindanao. Southern Philippines, doon sa pinakamababa, doon sa pinakababa. Ayun, medyo may problema doon. Pero nagkakaroon na tayo ng unity doon, ang MILF, MNLF, atin na po ha. Kakampi na ng Pilipinas yan, kakampi na po ng gobyerno yan. Meron po sila sarili dong gobyerno, Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Ipagdasal po natin, walang humpay na kapayapaan dyan po sa Southern Philippines.